Isa-isa nang nagdaratingan sa Pilipinas ang mga koponang sa kalahok po sa FIBA 2023 World Cup. May mga payo naman ang mga dating miyembro ng Gilas Pilipinas para sa kampanya ng bansa sa pinakamalaking basketball tournament sa mundo. Magbabalita si Ian Suyu.
Sa nalalapit na FIBA 2023 World Cup na gagawin sa Pilipinas, kumpiyansa ang mga former members ng national team na kakayaning makipagsabayan ng Gilas Pilipinas sa mga bigating basketball teams sa mundo. Pinakamahalaga raw na makuha ang unang panalo para extra boost sa kumpiyansa ng koponan.
Yung first game makuha natin agad. Kasi malaking bagay yun eh. Malaking confidence yun sa atin going to the next game.
Yung lineup nila, I think it's a very competitive and a huge lineup. The size that we need is there. So, I think we really have a good chance. Let's catch the Dominican Republic on an off night, hopefully, and we all play together.
Pagdating naman sa gameplays, tingin ni ex-Gilas star Gary David, mahalaga ang outside shooting lalo't matatangkad ang players ng ibang koponan.
Sa international stage, napaka-importante yung consistent ka sa labas. Kasi magiging floor spacing yun, floor spacer, tapos para maganda yung magiging atake na. Kasi malalaki ang mga international players, kaya kailangan mag-click yung outside shooting natin.
Nitong weekend, dumating na ang ibang teams kabilang na ang Angola na makakatapat ng bansa sa Group A. Dumating sa bansa ang pambato ng Angola pasado alas 6 ng gabi nitong Sabado. Ayon kay Angolan forward at NBA player Bruno Fernando, hindi biro ang naging paghahanda nila kaya't ready na daw sila sa matinding bakbakan. Makakaharap ng Angola ang Gilas sa August 27 sa Smart Araneta Coliseum.
It was good. We had a good preparation. We're looking forward to trying to win some games and compete at the highest level. Trying to win games, that's what we're here for.
Kagabi, dumating na rin ang ibang executive officials ng FIBA, kabilang na si FIBA Executive Committee member Ingo Weiss ng Germany. Approve sa kanya ang paghahandang ginawa ng Samahang Basketbol ng Pilipinas, kabilang na sina SBP Chairman Emeritus Manny V. Pangilinan at SBP President Al Panlilio.
I think it will be a great, great World Cup, and it should be one of the best World Cup we ever had with FIBA. I'm sure that my friend MVP Pangilinan prepared everything <laughs> very well with his whole team. And also Al Panlilio will have done a great job for this in the preparation.
Ngayong Lunes naman, dadalhin sa Laoag mula Maynila ang pinakaaasam na Naismith Trophy. Sa Biyernes naman, bubuksan na ang pinakamalaking basketball tournament sa mundo. Para sa One PH, Ian Suyu, News 5.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.